Ako si Victor Reyes, isang BPO employee at isang PERA contributor. Naging eye-opener sa akin na yung ang daming yung mga matataas na presyo ng bilihin ngayon, yung mga inflation na yan. Tapos, yung mga hindi inaasahang mga pangyayari na nangyari sa atin lahat, kagaya ng COVID. And yun talaga yung nakapagpahikayat sa akin na mag-open ng isang retirement account para makapag-ipon ako at masimulan ko din na magkaroon ng isang retirement fund. Yung benepisyo na makatatanggap ko dito ay yung pagkakaroon ng financial security. Na iisipin ko na pagdating ng future, meron akong naitabing pera para sa akin at saka para dun sa future family ko. Kasi ang nagustuhan ko din dito sa PERA ay yung pagkakaroon ng tax exemption na makakatulong din sa akin sa pag-iipon para ma-achieve ko nga yung financial security. Sa PERA, may maaasahan at abot kayang retirement savings. Para sa dagdag na retirement fund, mag-invest na sa PERA!